Good morning, good morning, good morning. So for today's, today's video, ano muna tayo, technician. <laughs> Technician ko, no. So, water heater. Tinang, tinanggal ko na at uh, paggagawa ko sa ano. Kanina kasi may nagsisigaw sa C R. Akala ko kung sino kalaban, yung pala, ang lamig. <laughs> Ang lamig na ng uh, tubig ngayon. So, etong water heater namin, matagal ng ano to, sira. Parang mga five months na ba? five months nang sira. Pinapabayaan ko lang kasi wala pa akong pambili. five months na siyang hindi gumagana actually. So ngayon, tinanggal ko kasi papaayos ko muna. Wala pa naman tayong budget. Papaayos ko sana muna. Ah, uh, tinanggal ko tapos tiningnan ko, binuksan ko. Buti na lang meron ditong diagram. Ayan. Ako lang kung kita, no. Puti. Puti yung diagram. Wala, hindi makita eh. So, hindi makita yung diagram. Ayan, as inano ko na lang, tawag dito. Sinundan ko na lang yung diagram. So, kanina naman, okay naman yung ano, breaker. Mayroon siyang power. Power dito. Pero, yung ano niya, indicator light niya, hindi gumagana. So, sinundan ko lang yan from line one, pumunta dito sa mga uh, thermostat niya. So, dalawa thermostat niya kasi dalawa yung, kita ko, dalawang heater element. Yan yung isa. Ito, dalawang heater element. Then, siyempre, punta dyan. Tapos, para sa heater sana. Uh, same itong brown is going to pula, tapos heater. Tapos ito, uh, ito yung line two niya. Dumaan yung dilaw, dumaan sa triac. So hindi naman tayo magaling mag ano, magaling sa electronics. Pero dahil dun sa tulong ng ano, man, uh, diagram, eh inisa-isa natin. So mayroon pa siya rito, ang daming safety devices pala na ito eh. So may thermostat na siya. So uh, uh, dalawa, uh, upper limit tsaka lower limit. Ewan ko kung ano, <laughs> ano ba isa. Ano dito. So thermostat, thermostat. Ayan. Ah, uh, So cut out yung dalawa. Tapos yung isa, uh, cut in yung ito. So sa seventy-five uh, degree cut out. Ito naman yung uh, sa fifty-five degree. So syempre naghi-, naghihiwalay yung ano, yung dalawang heating element na yan pagka para ma-maintain lang yung temperature na uh, nakaset. So dito, meron din ditong uh, ito, flow switch to. So ibig sabihin, pag walang tubig na nagpo-flow, kasi ito yung inlet niya eh. Ito yung outlet sa kabila. Ito yung inlet, ito yung outlet. So kung walang nagpo-flow na pumapasok ng tubig, hindi rin siya gagana. Tapos dito sa ano, meron din siyang uh, ano to? Valve, pressure pressure valve o mixing valve. Basta valve to eh. Uh, hindi ko gaano alam yung function niya. Tingnan natin dito. Ano ba to? C eh, ano ba siya? C N four. Thermistor ang nakalagay dito. Thermistor. Hindi ko alam exactly function yan, pero mukha siyang valve. Uh, mixing valve siguro yan. Para ma-maintain lang yung uh, amount ng uh, hot water na lumalabas. Siyempre, mabibigla kapag biglang tumaas yung pressure dito. Lumabas kaagad lahat. Ang mainit. Pasuka. Yun ang pagkakalam ko. Ewan ko lang, bahala na sila dyan. <laughs> uh, so, ayun. Sinusundan ko ka kanina. Tapos, tinatanggal ko. Siyempre, ito test natin tong thermostat niya. Nung tinanggal ko na yan, titest ko, may nakita akong may switch pala dito. O, yun, no. Hindi ko na maalam to. Ngayon lang ako nakabukas ng uh, household water heater. So, may switch pala dyan. Tapos itong isa mayroon din. Pero tingnan mo yung isa wala. Dito, uh, siguro ano yan, switch ng thermal runaway. So, ibig sabihin, pag lumagpas pa ng seventy-five degree, ito na, parang mechanical na, mechanical switch na siguro yan. Di ko sure ah. Pag-aralan nyo na lang. <laughs> Pero sa mga tweed, ano, uh, sinubukan ko i-on yan.
Pinush ko, parang nag ano nag uh, trip. So parang nag-trip siya thermal. Ang tingin ko thermal runaway switch. Wala naman kasi nakalagay dito sa uh, ano niya, sa diagram, sa wiring diagram niya wala nakalagay. So yun yung pagkakaalam ko. Kaya tinesting ko kanina, kumuha ako ng kaprasong wire, dalawang wire, at isinaksak ko. So nagkaroon na ng ilaw yung switch dito. Pero malalaman natin kung umiinit pa, kung okay pa. So ikakabit ko siya ulit. Gagapang na naman ulit ako sa ilalim ng lababo para makabit. Tingnan natin. Yahoo! So ito na, the moment of truth. <laughs> Excuse sa aming maruming ilalim ng... So yan, umilaw na. Tignan na natin kung iinit at kung mag-titrip pa rin. Uh, papalitan na natin yan. So tinignan ko nung kinakabit ko, meron pa na nakalagay doon sa isang thermostat na yan. Ah, sa isang temperature. Uh, cut off din siya sa fifty-five degree. So, ayan. Um, tingnan natin kung umiinit. Hindi umiinit. <laughs> Sabay hot water na ito. Ah, dito siguro. Wala pang ano eh, gaanong laman. Sarado natin baka. <laughs> Ayan. Yun, mainit na. So, ayan. Nakaset sa max yan eh. Mainit na. Mainit na. Ayos, wala nang sisigaw. <laughs> Lumabo na naman yung aking uh, camera. Tingnan natin.
So yun, kung meron kayong mga Panasonic na ganyan na hindi na rin uminit at namamatay yung indi- indicator light. Doon lang pala. Doon lang sa temperature switch niya. I-reset lang. Para hindi nyo na babaklasin kagaya yan. Binaklas ko pa. Eh, kanda yuko-yuko ako dito. Nauntog-untog pa ako. <laughs> Yun lang pala problema. Sige guys. Thank you for watching.